Day! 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 Awa. Tanawa oh. Day, dugo ni Day. Bao bro, bao. Bukan, parang dugo sa tao bro. Loh.
Grabing dugo.
Dugo? Hala. Tama gitong ingon sa kuan bro. Sa katong babae to. What's up mga idol? It's me again, General Ghost TV. So ay mga idol no, pinuntahan namin ang lugar na to kasi nakapagsabi yung isang babae na pumunta doon sa amin. Sabi na ang kanya daw anak ay ni-rape dito. Gutay-gutay yung katawan mga idol. Hiwalay yung katawan sa kanyang binti. Yun. So ay mga idol, hindi ako nag-iisa. Kasama ko lahat ang Team Believers. Except kay J. Paul, wala si J. Paul. So ay mga idol, unahin natin ang pinakagwapo nating leader. Walang iba, Neljan Ghost TV.
Ay, mahiya naman ako bro eh.
Huwag ka na mahiya, baga na mukha mo.
Hi everything. Thank you so much sa panonood niyo. Neljan Ghost TV. Goodbye everything.
<laughs> Everything ha. So, ay mga idol, nakausap na natin si Niljan. Isusunod natin si Inday. Inday, Lady Hunter.
Hello! Magandang gabi po sa inyo lahat. Please subscribe sa YouTube channel ko at sa buong team. Thank you po.
So, ay mga idol, nakausap na rin natin si Inday, ang pinakamaganda na Lady Hunter sa balat ng Mindanao. So, ay mga idol, isusunod natin si Boy Azero Ghost TV.
Hey, what's up guys? It's me, <laughs> Boy Azero.
Hello. Hello, joke. Ano boy?
Baliw.
Pasensya na kayo sa ano team leader namin sa ano sa <laughs> Team Believers kasi medyo <laughs> tinupak ata mga idol.
Oh, luko-luko.
<laughs> Tinamaan ata ng lintik. <laughs> Magandang gabi, ako nga pala si Boy Azero. Please subscribe my YouTube channel. Paki-click na rin yung notification bell at saka sa kapatid ko rin. Thank you.
So, ay mga idol na nakausap na natin ang loko-loko naming leader, tsaka pinakagwapo kong kapatid na ghost hunter na din. Oh. So, ay mga idol, creepy ang lugar na to. Creepy ang mukha nito <laughs> leader namin. Tignan niyo mga idol. Oh. <laughs> Creepy, creepy. Oh, kapal ng mukha mga idol.
Hi everything.
<laughs> So, ay mga idol, thank you sa panonood nitong video. Tuklasin natin ang kwento sa likod ng elemento.
Sa exploration na to, eh, magdadasal muna kami.
Diyos nga labing balaan, salamat Lord sa kahigayunan nga imong gihatag karon Ginoo.
Amen. Praise God.
Bagong vlog, bagong na misyon nga among atubangon karon Ginoo, protection niya matag usa nga walay mahitala mahiwalaing daotang mahitabo kanamo Ginoo Lord, ubani kami kanunay nga ikaw maguna.
Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord.
Ug kami magsunod kanimo kini kang Ginoo akong gitugan pasalamatan Ginoo kami malamang sa pangalan ni Jesus. Amen.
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 So, ay mga idol, tapos na kami mag-prayer.
So yun mga idol, no? Tapos na kaming mag-prayer. So, anong
Kami magtutuloy.
So, ayan si John.
gagawin natin ngayon? Niljan Ghost TV. Ang tinupak namin ano, leader.
Maghahanap tayo dito ng Maghahanap tayo dito
Kanina
Bro, asa na yung
ng
mga idol, awa talaga ako sa mama ng
Sarap upakan.
bro.
biktima kasi
Dami daw na rape dito, bro.
na-rape talaga siya mga idol.
Magkano?
Dami. <laughs> Magkano?
<laughs> Magkano? Magkano nga ang nirip?
Dami ang na-rape dito.
Ah,
Dami na rape.
puro kayo kalokohan? Magseryoso naman kayo.
happy lang kami mga idol. Happy lang. Happy lang.
So, ay mga idol, no?
Kaya tinupak nga itong ano.
Dami nang na-rape dito bitaw.
Titignan namin ang lugar na to kasi pumunta doon kanina.
Paano ba pagkabrutal ng pagkamatay nila mga
Bro, mag-iingat kayo bro kasi may ano dito bro. Tignan nyo bro.
Dito na area mga idol.
Ayan oh. Ouch! Ayan oh. So, mag-iingat kayo bro ha.
yun mga idol, no?
Day, mag-iingat ka day. May mga kable day na nakalagay.
Ito, napakan mo, makita mo ka talaga.
So, ay mga idol.
Nirape ang kanyang mga anak. Napakasakit po sana mga idol na makita mo na lang yung anak na handusay.
Meron talagang na-rape na babae dito mga idol.
Wala na
Nagutay-gutay yung katawan mga idol.
Bro, magseryoso ka bro.
Kung hindi nyo alam mga idol,
Basta-basta ginagawa natin. Maghahanap tayo dito ng
grabe talaga.
Maghanap tayo ng
Yung katawan ng babae mga idol, hiwalay doon sa ano, sa binti niya. Oh, yung sa baywang, putol lahat yun mga idol. Sabi kanina ni Manang, nang nakausap namin siya, puntahan daw namin tong lugar na to kasi sa tingin niya dito ni-rape yung anak niya. So, ay mga idol, no? Kasi dito na lugar mga idol, malapit lang to sa lugar ng demonyo mga idol. Sabi ko nga sa inyo, sa lugar na to, posible na andito yung babae na ni-rape.
So, ay mga idol, napakadilim ng lugar na to. Sa magsha-shoutout muna ako, no? Yes bro, yes bro. Bakit bro? Bakit?
Huwag kang matakot.
Bakit bro?
Na, natumakbo lang ako. Sabihin ko sa iyo na huwag kang matakot.
Aba, hindi naman ako natatakot ah. Luko-luko ka.
Mga idol, no?
So ayun mga idol, no, magsha-shoutout ako. Shoutout kay Inday Darrell. So ayun ate. Wag kang may stress dyan sa trabaho mo, okay? Tsaka shoutout kay Lovely Vera. Oo. Shoutout na din kay Ma'am Eds. Shoutout na din kay Mike Godrow. Tsaka sa kanyang anak si Joshua Godrow. So, shoutout na din sa lahat ng nagpapa-shoutout. Hindi ko na iisahin kasi madaming madami din nagpapa-shoutout. So, ayun mga idol, please suportahan niyo po ang aking channel. Hi, Day.
Hi.
Musta ka na?
Ilang.
Okay. So, ay mga idol, mag-iingat ka, Day.
Ikaw din, bro.
Oo. Aba, parang narinig ko na yan, Day, bro. Saan ko nga yan narinig?
Bro, bro.
Bro, kasi bro.
Sige, patuloy tayo.
So, Day, mag-iingat ka dyan, Day, ha? So, ay mga idol, no? Thank you sa manunood nitong video. Please po, please po, suportahan niyo po. I-watch niyo po yung mga videos na ina-upload ko po. So, ay mga idol, thank you talaga. So, tsaka, hindi ko kakalimutan. Ma'am, shout out sa'yo. Ingat ka dyan. Mag-exercise ka lagi. Kasi parang napaparami yung kain mo ng ano, karne. So, ay mga idol, thank you sa manonood nitong vlog. Bro! Bro! May tao, bro! Bro!
Kita mo.
May tao dito, bro. Ano? Parang may bahay dito, bro.
Bahay naman dyan, bro.
May bahay talaga dito.
Oh, may bahay dyan.
May tao dito kanina, bro.
Saan may tao dyan?
Oo.
Pantay ito gagawa, ha?
May tao talaga. Kanina.
Ikaw kung
Bro, mag-iingat ka, bro.
Day. Wala si Inday. Bro, wala si Inday.
Ha?
Day?
Day? Day? Day?
Si Kuya Zero na, bro.
Ha?
Si Kuya Zero. Boy?
Ay, si Inday.
Inday, Inday.
Kala namin sino. Hi, Day. Umiiyak ka ba, Day?
Diba ko umiyak?
Ang cute talaga ng ano mo, Day. Ng kalo mo.
Cute ng ni Rodel Magno, no?
Mm. Ang cute nga niya.
Rodel Magno.
Shout out sa'yo. Ang cute mo. Bro. Bro. Mag-ingat ka, bro. Hmm? Basta mag-ingat ka, bro. So, ay mga idol, no? Akala namin doon kanina may tao. Pero, may tao talaga doon, bro.
Wala naman tao dito, bro. Tayo lang naman dito. Wala naman tao dito. Ito lang tayo. Apat lang naman dito. Day, huwag ka magpalayo, Day.
Day.
Baka maano ka dyan. Marami ra bang masasamang elemento dito? Anong klaseng boses? Aw, kala ko ng palaka.
Bro, tignan mo, bro. Ayan.
Ano yan, bro?
Oh.
Baka supsupin niya yung itlog mo, bro.
Hindi. Sumusup-sup ng mga malalaking mata. Katulad mo. Ayan. Sa tingin mo, bro, may kulto dito, bro?
Ito, hindi ko alam, bro.
Sa tingin mo?
Tingin na ako, bro. Nagkul ko diri. Nagkul ko diri. Damag gani diri tong biktima nga kuan, tawag gani.
Ano, bro?
Ito na itong babae, oh.
Subscribe po ng YouTube channel ko, Boy Azero.
So, ayun mga idol, no? Suportahan niyo po si Boy Azero Ghost TV, mga idol. Suportahan niyo po siya sa mga idol. Sa hindi pa nakakaalam sa kanyang YouTube channel, mga idol.
Bro.
Yes, bro.
Parang may nararamdaman ako dito, bro.
May nararamdaman ka?
Sumasakit yung ulo ko, bro. Sumasakit yung ulo ko.
May ulo ka ba? Parang hindi yan ulo, bro.
No.
Kung anong
Ayan bro, day!
Day! Day! Day! Awa. Tanawa oh.
Meron nga silang nakita ng isang dugo dito mga idol.
Day.
Lumakas yung hangin.
Yan, nilapitan ni General Ghost TV.
Biglang lumakas yung hangin bay.
Day, dugo ni Day.
Ito yan mga idol.
Tumakbo yung hangin na napaka
Baho bro.
Bao bro, baho.
Baho.
Bang kuan parang dugo gid sa tao bro.
grabe.
Langsa?
Loh.
Wala.
Ano mga idol oh. Loh.
Grabe yung dugo.
Bro oh.
Ang daming dugo.
Loh. Tama gitong ingon sa kuan bro. Sa katong babae to ganina. Katong nag-ingon ba katong mama atong kuan girip niya nga anak. Ayay.
Yan yung color ng kanyang damit.
Oh, damit.
Yan mga idol, no? Yan daw yung damit.
Wait lang.
Lo lo lo.
Tumahimik kayo, tumahimik kayo.
Hindi tumahimik ang lahat.
Yan.
Meron yata naririnig si Inday Bianca.
Uy! Langsa. Baho. Baho ah.
Okay naman dito mga idol, no?
Grabe yung sikmura niyo. Hindi kayo nakatatagal kayo. Baho niyo.
Yan sila
So, naririnig ko ang babae umiiyak.
Hindi babae ba? Bro, tikman mo bro. Anong lasa?
So, sinyalis mga idol, umiiyak.
Bobo ka ba?
Sinyalis na
Alam mo naman ang dugo to.
Nasa ano.
hindi niya talaga gusto na mawala siya sa
Hinawakan mo ba talaga?
So, ayan, mga idol.
Ibong langsa.
Yan mga idol, no? Nakakita sila ng isang dugo dito at damit pang babae. Ewan ko kung confirm na ba nga ba talaga na ito na yun.
Umiiyak ko. Ano kuan niyo, pakinggan niyo. Yan yung espiritu yun ng babae ba?
So, meron talaga sila nakita dito. At saka ako, nakikita talaga ako. Nakikita ko talaga na isang
Psst, bro, bro. Bro, huwag ka muna maingay, bro. Huwag ka muna maingay, bro. Umiiyak. Day.
ayun mga idol.
ngayon.
Baka need natin itong dasalan, day, para matahimik yung kaluluwa na ano.
Dasalan talaga natin ito ngayon.
Wala namang tao dito, idol. Pero yung babae na
Sabi ni Channel Ghost TV mga idol,
Kasi yung paanak ng biktima mga idol, hindi makatulog
So,
kinakailangan daw namin itong dasalan para daw matahimik ang kaluluwa ng isang babae.
gabi-gabi dahil napapanaginipan niya yung anak niya na umiiyak.
Ito mga idol.
Nahihirapan na din sila mga idol, no? Kaya pumunta sila sa amin, sa Team Believers, na matulungan namin itong babae na nagkundina sa kanyang pagkamatay.
nagkukundinar nga yung ano, yung espiritu ng babae na namatay dito.
Yun na, nakakabaho na yung
Mga idol, medyo sumusuka ata yung team leader namin.
Bro.
Ewan ko kung ano nangyayari dito.
Okay ka lang, bro? Bro. Uy. Uy. Uy.
Di pa nga bro.
Bro, okay ka lang bro?
Dadasal tayo, mga idol.
Parang ilok bro yung baho. Ano ba bro?
Si Bong Ilok.
Baho gani kayo no, pratang baho ah. Lanto kayo nga ba?
Magseryoso ka nga dyan bro.
Dadasal tayo.
Ka ba? Wala ka ngayon sa ano mo ah.
1, 10, 8, PDW tayo
Hindi nababaw ang karanasan sa dugo na narito.
mama, maaabot. Hindi siya maaabot sa ating 1, 10.
Day. Okay lang kayo yung sinil dyan, Day?
Sumusuka pa rin ba siya?
Oo.
Bayo ka kasi lang siya kasi yung dugo. May ano na ba?
Wala ba ko
Kung sino man ang nag-rape sa babae na to,
Si Jandel kasi matindi talaga yung sikmura nito ko. Ano mga idol?
kahit kulto ka pa,
Hindi pa naman to masyadong ano eh.
aswang.
Pero langsa na talaga.
Hindi dapat natin yung ginaganon mga idol.
Malangsa pero iba yung ano, langsa doon sa ano ba?
Pero alam nila, basta kulto, aswang, saka iba pa, mga wala talaga yung mga klase mga idol.
Day? Yung patay na talaga na mabahong mabaho na talaga. Nalalangsahan ka dito sa dugo, bro.
Ikaw bro, hindi bro.
Hindi naman. Doon ako sa ano.
Dasal na tayo. Magdasal na tayo. Dasalan na natin.
Mga idol, no, magdadasal muna daw kami. Sabi
Bro.
Sana makatulog na yung ano, kaanak ng biktima.
ni Lady Hunter para malaman namin.
Dasal muna tayo, bro.
Para safe kami ngayon. Kasi nga, meron na kami nakita rito.
Yan.
Bro, dasal muna tayo, bro. So, ayan si Boy Azero, mga idol. Sa ngalan ni...
Huwag ka maingay bro. Nagdadasal tayo.
Nagtatasal naman ako ah. Buko ko, bro. Sa ngalan ni Jesus. Nang maluluwas.
Ito ako na tayo ng
Day, huwag ka maingay day. Nagdadasal tayo day.
Ayan, magdasal natin.
Regnos et nigom, regnos et nigom.
Dasal ni ko.
Brutnes nika, bria atiki, ronsi kahan kinga basti kirara.
Magdasal dito mga
One tikri, or tingka paba. Redness et nigom, redness et nigom. Adonai, Adonai, ron tiki. Redness et nigom, ron tiki. Redness et nigom. Jesus name we pray. Amen.
Mga idol, no?
Ang pagdadasal talaga po dahil importante po talaga.
Ayun po si Inday, mga idol.
Lalo na ngayon.
Bro, ingat ka dyan, bro. Kasi ikaw pa naman yung madaling masapian, bro. So, ay mga idol, no? Dinasalan namin ang lugar kung saan pinatay yung babae, mga idol. Kung saan yung kalahating katawan ng babae hiwalay. So, sana po matahimik na ang kaluluwa ng babaeng namatay dito, mga idol. Kung hindi nyo alam, mga idol, andito kami sa lugar pa din ng lupain ng demonyo. So, ay mga idol, thank you sa panonood ng video to. Suportahan nyo po ang aking channel. Subscribe po kayo sa mga bago pang manunood ng aking channel. So, ayun mga idol, thank you and God bless.